Welcome back to my vlog. For today's video ay andito ako sa Lagusan ng Encantadia. <laughs> Ito yung Lagusan ng Encantadia. So, ito yung uh, pag-uuling ng bag, uh, bao ng niyog. So, kung tawagin sa amin ay bagoy. So, ito yun. Tapos dito may malaking butas. So, yun, ganito yung pag-uling. So, kailangan tapon-tapon. Ayan. Hindi ko lang na-videohan yung umpisa pa lang. So, yan. Kailangan lang ng... Pero malaki yung butas. So, ganito ang pag-uuling ng bagoy. Eh, bagoy! Ayan, ganito yung pag-uuling ng bao ng niyog or bagoy kung tawagin sa amin. Yon. Ay! Oh my God! Aray! <laughs> Binato ako ng ano, ng papertree.
Tago-tago.
<laughs>
Tubag na imbaro.
Ayan. Ay! So, ito. Tapos ilalagay natin dito sa butas. Ayan. Pwede pa ganyan. Parang huh, challenge. <laughs> Ganon. Yun. Dito na tayo sa part na malapit ng umapoy. <laughs> Alam ko pag ganito, yung usok malapit ng umapoy. So, para ako nasa
Hina sa baba ko butang eh.
para ako nasa lagusan ng Encan in, para akong nasa lagusan ng Encantadia.
Kapatam
Wow.
tambak.
Okay. So, ganito yung pag-uling, pag-uling ng bao ng so, kailangan may hukay, yun. Tapos, medyo, ano, maproseso, pero, kere lang yan.
Katambak tanad kinang hina sa baba butang eh.
<laughs>
Kasi pinakapungpong tanak kinainang kinauhoy na sa habig o waya. Abat kana isa hindi parehas pupot.
Tama, anay.
Pakatibungbong tanan ni. Sagay mag-usos ka na imong pagbutang.
Yeah.